Hello mga kakisaw! Konnichiwa. So ang akong gipakita kaninyo karon mao ang akong battery pack nga gipalit didto sa Pilipinas thirteen years ago na sa C D R King. So malagmit mao na ni nag-inusara nga battery pack, no? So karon kay nakakita ako og waiting shed dinhi sa Canada nga naay charger.
Amazing!
So I will take the big leap of faith nga i-charge didto sa waiting shed o huwaton hangtod sa hapon nga ma-fully charge siya. Pero ang catch ani niya kay naay daghang mga tawo nga nagduwa-duwa sa playground, especially karong hapon, og wa ko kahibalo kung ilaha ba ning puniton ang akong charger. Pero hapit na ta maabot sa waiting shed ug mao na ni ang waiting shed. Duha actually ang iyahang charger sa pikas ug pikas. So naay mga U S B ports na siya. Libre ra ni ang charge pero use at your own risk. Gibutangan jud na nako akong charger og kuan kanang ibalik sa tag-iya kung makita or balikon sa tag-iya kung makitaan. So mao na ni siya, gitestingan na nako og wala ni charge. So ibalhin nato sa pikas basin mo charge ni siya. So ang atong goal o mao na ni charge na. So ang atong goal ani nga ma-charge siya one hundred percent unya ako ni buhaton kada adlaw aron maka-save tag electricity. Nya charge na to sa ato ang phone, ibilin lang nako na diha ug balikon nako karong hapon. Og pagkahapon ako ang gi-hope nga makit-an gyapon nako ang akong charger ug mao diay nang iyahang solar, no. So nagunahon na ako nga mobalik na ug ang akong iro excited na sad nga makita. So first day ni niadto mi sa waiting shed, gibalik namo hapon na ni siya, hayag gihapon pero mga alas sais na ni sa hapon kay ingon ana man diri basta summer. Og sa dihang naginahinay mi kay excited mi sa iro nga makita kung nabalik ba or nakuha ba namo or na- naa pa ba gihapon ang among charger sa waiting shed.
Eh.
So first day among giadto o naginamhinam na jud mig makita og sa dihang nakita gihapon namo nga anaa pa gihapon ang among charger.
Amazing!
So lipay kaayo mi ug wala day kuha ang among charger, one hundred percent na.
Oh.
So nagunahon na ako nga sa ugma na sad, no, tan-awon nato kung ugma naa pa ba gihapon. Og na-shock mi sa among nakita pag day two, no, mao na ni ang hapon day two, wala na sa among gisaksakan ang among charger.
Nga kuan. Oh, nga don't take me, my owner will come back.
Ug nawala ang among charger, gikawat na.
Wala na.
Kinsa kay gakawat? Mga kakisaw, ayaw kalimot og like, share, and subscribe sa among YouTube channel sa KisawTV. Buyers and thank you!